Uy! Saan punta?
Ano ka ba? May ticket na tayo. Diba, G B? Diba? Hindi na to sa screen lang.
Live na live! Unang makikita.
Live to!
Saya ng mukha niya, oh!
Ay, kasi nandun si Duay!
<laughs> Sino? Dwight Howard?
Si Duay! Hindi! Si Duay ko na!
Ah, Snow White and the Seven White? Ay, hindi pala. O, tara na! Meron na tayong ticket. Legit na to. Let's go! Ayop! <laughs> Nakapunta ng Araneta. <laughs> Saya ng mukha mo.
Ako lang ba masaya? Ikaw din masaya eh.
Legit na to, legit na. Hindi na to live sa screen. Live na live na natin makikita sa mismong court. O, paano?
Excited ka na?
Pasok na tayo. Let's go!
Let's go!
Uy, Araneta Coliseum!
Ito na yon!
Ready na ako!
Ha?
Naka-Pilipinas na ako! Ay, legit! Legit, nakapasok tayo! Alam mo ba't nandito tayo?
Kasi manonood tayo.
Oo, syempre manonood tayo. Isa pa!
Ano pa?
Diba? Sinusupport ko ang Yamaha. Yamaha user ako eh. Yamaha F Z R, diba?
Kaya nga.
Ang Yamaha ang official motorcycle partner ng Gilas Pilipinas.
Kaya ka ba nakaganyan? Ha?
Let's go!
Let's go! Let's go!
Okay, thank you. Let's go!
Eto na mga idol, nagwa-warm up na sila at nag-shooting-shooting para sa laban ngayon against Angola. Good luck, Gilas Pilipinas!
Babad na naman ang bola.
Walang ibang play, no?
Ay, nako! Go, Bebe ko! Ano ba yan?
Uy, wala na dapa! Baba! Let's go! Ay! Ay, Bebe ko! Go, Bebe ko! Ang pogi ng bebe ko! Ay, nako! Ah! Let's go! Woo! Go, Kai! Go, Jonathan! Let's go! Go, Kai! Go, Kai! Hanggang ibabaw yung depensa, oh. Oh. Walang screen, eh. Ayun! Let's go!
Grabe kung kailan fourth quarter, ano ba tong nangyayari sa Gilas? Sobrang tambak na mga idol. Sunod-sunod na to. Ewan ko ba ano nangyayari, napakamalas sa three points. Sunod-sunod ng shoot ng Angola. Pero eto mga idol, last three minutes, medyo humahabol pa momentum ng ating Gilas Pilipinas. Pero may nakawala na naman sa tres. Ayan, naiwan ng bantay. Ayun, shumot. Talo mga idol.
Shoutout sa mga kasabayan ko sumigaw! Let's go! Woo! Sayang! Ganda na nung ano eh, simula eh. Lagi na lang sa simula.
Akala ko tayo yung swerte.
Sakit! Idol, ingat kayo, idol. Right safe, right safe. Ingat, ingat, right safe.
Ito na, idol. Oh, shout out!
Thank you po. Oh.